Kwentong I Love Gogi.
Ako si Rina, isang dokumentarista sa Jakarta na madalas nagtutungo sa mga liblib na lugar para sa mga kwento ng kababalaghan at kultura. Matagal ko nang naririnig ang tungkol sa isang nilalang sa Central Java na tinatawag nilang Genderuwo, isang halimaw na itinuturing nilang maligno, madalas ikinukwento sa mga matatanda pero bihirang tinatanggap ng modernong lipunan bilang totoo. Hanggang sa isang gabi sa duskyong kagubatan ng Banyumas, doon ko siya nakita. At simula noon, hindi na ako muling makatulog ng mahimbing. Pumunta ako sa isang baryo malapit sa kagubatan kung saan may ilang nawawalang kababaihan di umano noong nakaraang taon. Sa umpisay, ang teorya ng mga lokal ay may mga ligaw na hayop o masamang loob, pero may kakaiba sa mga naiwang palatandaan. Mga bakas ng paa na sobrang laki, higit sa normal na tao, at mga buhok na makapal at maitim na tila galing sa hayop. Ngunit ayon sa mga matatanda, iyon daw ay tanda ng Genderuwo. Ayon kay Mang Suryo, isang 73 anyos na tagapag-alaga ng alay sa kagubatan, hindi yan basta hayop. Ang Genderuwo, dating espiritu ng sundalong sakim noong panahong kolonyal, dahil sa dami ng kanyang ginawang karumal-dumal sa mga babae, isinumpa siyang maging halimaw. Ngayon, sa dilim ay nandoon siya sa mga lugar na walang ilaw, walang dasal, at walang bantay. May isang lumang bahay malapit sa gilid ng gubat. Ayon sa mga residente, iyon daw ang huling kinaroroonan ng isa sa mga babaeng nawala, isang dalagang si Mira. Sumama ako kasama ang dalawang guide at isang cameraman. Inihanda namin ang drone, mga ilaw at camera para mag-record ng gabi. Pagsapit ng alas 9, nagsimula ng dumilim ang paligid. Ang hangin ay tila may dalang palalamig na di mo maipaliwanag. Sa loob ng bahay, maraming sirang kasangkapan. May lumang altar, basag na salamin, at mga telang tinadtad ng kuko. Sa may pinto ng kusina, may marka sa sahig na parang hinila. May mga hibla ng buhok. Nang pinakinggan namin ang audio recording, may narinig kaming ungol. Mababa, paos, halos parang rin na. Napatingin sa akin ang mga kasama ko. Walang nagsalita, pero lahat kami ay nakaramdam ng kilabot.
Kinagabihan, nagpasyang umalis na ang dalawa kong guide. Naiwan ako at ang cameraman kong si Aldi sa loob ng bahay. "Hindi pa kami nakakakuha ng sapat na footage," sabi ko. Isang oras pa. Ngunit isang masamang desisyon ang manatili roon. Habang iniikot namin ang kamera sa likod ng bahay, biglang namatay ang ilaw. Sa infrared cam may nakita si Aldi. Tumigil siya, namutla. "Rina, tingnan mo to!" Sa screen may nakatayo sa likod ng puno. Malaki, mabalahibo. Ang mga mata, kulay pula. Tila humahabol ang hininga at may mahahabang kuko na hawak-hawak ang isang itim na tela. Parang damit ng babae. Biglang gumalaw. Nagmadali kaming tumakbo palabas, pero tila sinusundan kami ng mga yabag. Mabibigat. Paampas ang bawat hakbang sa lupa. Bumagsak si Aldi. Nang lingunin ko siya, nakita ko ang aninong nakapatong sa kanya. Hindi ko makalimutan, ang mukha ay mistulang tao pero punit-punit ang balat at ang mga mata ay parang naglalagablab sa galit at pagnanasa. "Run!" sigaw ni Aldi. At tumakbo ako. Habang palayo, naririnig ko ang mga tunog, hindi lang sigaw ni Aldi kundi ang nakapanghihilakbot na tunog ng halakhak at ungol. Parang hayop na nakakuha ng biktima. Kinabukasan, bumalik ang mga autoridad. Walang katawan si Aldi, walang bakas ng dugo. Pero ang kamera ay natagpuan. Nang buksan namin, kalahating footage ang nasave. Ang huling kuha, isang mukhang halos dumikit sa lente. Pulang-pula ang mata at may sinabing, "Sa gubat, lahat ng nag-iisa ay akin." Isinumite ko ang footage sa mga opisyal, tinawanan lang nila. "Baka unggoy lang yan," sabi nila. Pero sa baryo, nagtaas ng mga alay, nagdasal ang mga matanda. At tuwing gabi, pinapaalalahanan ang mga babae na huwag maglakad mag-isa. Ako? Hindi na ako bumalik pa sa Java, pero gabi-gabi sa panaginip naririnig ko pa rin ang boses na mababa at paos, sumisigaw ng "Rina." At minsan, paggising ko, may amoy gubat sa kama at may maitim na buhok sa ilalim ng unan. 3 buwan matapos ang pagkawala ni Aldi, isang panibagong serye ng mga kaso ang naitala malapit sa Gunung Slamet, ang isa sa pinakamalaking bulkan sa Java. 6 na babae ang naiulat na nawala.
Lahat sila ay mga dalaga, edad 18 hanggang 24. Lahat ay huling nakitang dumaan sa kagubatan ng Margasari at lahat ay hindi na nakabalik. Ako si Rina. Bumalik ako sa lugar hindi bilang dokumentarista, kundi bilang testigo. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi ako nag-iisa. Kasama ko si Andy, isang forensic investigator na may interes sa mga kaso ng paranormal. Matagal na siyang nakaririnig ng tungkol sa Genderuwo, pero ang nawala raw naming footage ang unang ebidensyang siya'y kumilitiya sa paniniwala niya. Pumunta kami sa baryo ng Kaligua, malapit sa paanan ng Gunung Slamet. Ayon sa mga residente, lahat ng nawawalang babae ay huling nakitang naglalakad papuntang bundok para mangalap ng damo o uling. Isa sa kanila ay si Ayu, isang estudyante na tumutulong sa pamilya. "Maagang maaga pa lang, Rina," sabi ng kanyang ina. Nagpaalam na siya pero hindi na siya bumalik. Sa likod bahay lang ang gubat na yon. Sa pangunguna ni Andy, sinuyod namin ang mga trail na madalas daanan ng mga babae. Sa bandang taas ng burol, may nadiskubring maliit na kuweba na tinatawag ng mga lokal na Mulut Setan, ibig sabihin, bunganga ng demonyo. Bago pa kami pumasok, isang babala ang iniwan ng tagapagbantay ng trail. Kapag may narinig kayong tinig ng babae na humihingi ng tulong, huwag ninyong sagutin dahil hindi tao ang nagpapatawag. Sa loob ng kuweba, madulas at mabato. Amoy basang lupa at amag. Ngunit sa pinakaloob, may naamoy kaming kakaiba, amoy ng pabango, pabango ng babae. Paglapit namin, may nakita kaming mga punit-punit na damit, ilang personal na gamit at buhok. Buong kumpol ng buhok, tapos may maririnig ka. Halos bulong lang, isang tinig na humahagulgol. Paulit-ulit. "Ayo, ayo." Sinubukan naming sumigaw. "Ayu, nandito ka ba?" Sumagot ang echo. Ngunit hindi kami sinagot ni Ayu. Ang sumagot ay tinig na mababa, magaspang, parang galing sa lalamunan ng hayop. "Nandito siya, sa loob ko." Paglingon namin, may aninong dumaan sa bandang kanan. Sobrang bilis. Paglabas namin ng kuweba, halos mawala ang kulay sa mukha ni Andy. "Hindi yon tao, Rina." Kinagabihan, sa aming pansamantalang tinutuluyan, may narinig kami. Sa paligid ng bundok, tila may babaeng tumatawag. May kasabay na mababang ungol. Sumilip si Andy sa bintana. "Rina, Hindi lang isa ang genderuwo dito. Ayon sa mga kwento ng matanda sa baryo, may ritual daw noon kung saan ang mga nilalang ay sinasadyang pinaparami, mga espiritu ng pang-aabuso, galit at libog na isinumpa sa bundok. Kada babae raw na biktima ay ginagawang ina ng panibagong maligno at habang tumatagal, parami sila ng parami. Makalipas ang 7 buwan mula sa pagkakatuklas ng buntis na bangkay sa paanan ng gunong Slamet, isang ulat ang umabot sa akin mula sa isang gurong nagtuturo sa liblib na paaralan sa distrito ng Bumiayu. May isang batang lalaki raw na palaging tahimik, hindi marunong magsalita hanggang edad 5. Ngunit isang araw, gumising siyang marunong na at ang kanyang unang sinabi, hindi pa siya tapos. Ang bata ay pinangalanang Arka. Walang nakakaalam kung sino ang kanyang ama. Ang ina niya raw ay pumanaw sa panganganak. Iniwan siya sa ampunan ng isang matandang manggagamot. Dinalaw ko si Ma'am Novi, ang guro ni Arka. Pinakita niya sa akin ang mga drawing ng bata, guhit gamit ang lapis at uling. Isang babae, nakapikit, nakagapos. Isang kuweba na may nakasulat na "Ibig ko siya." Isang nilalang na balbon, may pulang mata at matatalim na kuko. Palaging nakatayo sa likod ng bata. Nagtanong kami sa kanya kung sino ang mga ito, sabi ni Ma'am Novi. Ang sabi niya lang, "Kaibigan ko po sila." Lalong nakapanindig balahibo nang makita ko ang isa pang guhit. Isang larawan ng akin. Ako, si Rina, nakasuot ng pareho kong damit noong araw ng insidente sa kuweba. Ayon sa matandang nag-aalaga kay Arka, tuwing gabi ay lumalabas ang bata ng bahay. Naglalakad papunta sa gubat, hindi raw siya sinusundan ng matanda dahil hindi siya tinatablan ng lamig o ng kadiliman. Isang gabi, sinundan ko si Arka. Bandang 2:00 ng madaling araw, nilampasan niya ang sapa, tumawid sa palayan at pumasok sa isang makitid na daanan papasok sa kagubatan, hanggang sa huminto siya sa harap ng isang punong balete. Umupo siya at nagsimulang magsalita sa hangin. Hindi pa sila handa, pero ako na ang susunod. Nanginginig akong nagkubli sa likod ng puno. Sa biglang paghihip ng hangin, may amoy na kumalat. Amoy na susunog na buhok at laman. At saka ko siya nakita, isang nilalang na balbon, halos doble sa laki ng tao, lumabas mula sa anino ng puno. Naglakad ito patungo kay Arka, pero hindi siya kinain. Yumuko ito. At tila baga, hinaplos ang buhok ng bata. Kinabukasan, nagkalagnat si Arka. Dinala siya sa health center.
Sa x-ray may nakita silang butil-butil sa kanyang baga, mga bagay na parang hindi natural, parang maliliit na itlog. Ayon sa doktor, hindi ito tao parasite o sakit. Para raw itong mga lumalaking organong hindi pang tao. At sa mga pagsusuri, lumabas na ang DNA ng bata ay kalahating hindi kayang i-match sa anumang tao o hayop. Sa ika-9 na kaarawan ni Arka, nawala siya. Naiwang bukas ang bintana ng bahay. Sa sahig ng kwarto, may mga hibla ng makapal na balahibo at isang sulat na ginuhit sa pader gamit ang itim na uling. "Salamat sa pag-alaga. Pero hindi ako para dito." Simula noon, gabi-gabi na raw may naririnig ang mga taga-baryo, boses ng bata sa kagubatan. Minsan masaya, minsan umiiyak, pero palaging may kasunod, yabag ng mabibigat na paa at amoy ng nasusunog na laman. Inilabas ko ang kwento sa lokal na media, ngunit pinagtawanan lang nila. Sabi nila, kwento lang ito ng isang traumatized na dokumentarista, pero may ilang mga naniniwala at may isang sulat na dumating sa akin ilang araw matapos. "Rina, ang mga bata ay binhi. At kung hindi mo sila pipigilin, ang susunod ay hindi lang babae, kundi buong bayan." Hanggang ngayon, maraming kabataan sa Java ang naiulat na nawawala. Lahat ay may kaparehong pattern. Walang ingay, walang laban, walang ebidensya. Ngunit sa bawat pagkawala, may isang batang lalaking nakikitang palakad-lakad sa tabing gubat. Payat, tahimik at may pulang mata. Si Arka. Ang batang tinirhan ng Genderuwo. Pinakita ni Ella ang video ng kanyang ultrasound. Sa una, mukhang normal, hanggang sa may kumurap sa loob. Hindi lang fetus ang nakita, kundi may aninong nakayakap dito. May mukha, malabo, pero kita ang maliit na pulang mata. "Araw-araw, nananaginip ako na may umuupo sa dibdib ko," ani Ella. Tapos may tinig, boses ng bata. Sabi niya, "Mag-ingat ka, Mama, lalabas ako kapag handa na ako." May nadiskubring trend si Andy. Lahat ng mga buntis na may ganitong sintomas ay dumaan sa isang ospital, ang Sandarma Birthing Center. Ito raw ay may partnership sa ilang rural clinics malapit sa Gunung Slamet. Nagsagawa kami ng covert interview sa isang midwife roon. Hindi namin maintindihan, pero ang ibang bata, parang humihinga na bago pa manganak ang ina, tapos bigla na lang nawawala ang mga pasyente. O di kaya nababaliw. May isa nga kinagat ang sariling tiyan.
Nang suriin ang CCTV ng ospital, nakita namin ang isang eksena. Isang ina ang sumisigaw sa delivery room. Biglang bumukas ang ilaw. At mula sa sulok ng kwarto, isang batang lalaki ang lumakad papalapit. Walang staff na nakapansin. Pero malinaw sa kamera, nakatitig ito sa tiyan ng babae. At bago mawala sa frame, ngumiti ito. Kilala ko siya, si Arka. Lumabas kami ng ospital ni Andy at nagtungo sa mga barangay sa paligid. Doon namin nalaman, may ilang batang kalalakihan, lahat ipinanganak sa parehong ospital, na tila may kakaibang katahimikan. Matalino, mapagmasid. Pero may mga ulat na nagsasabing nakikipag-usap daw sa mga wala na, kayang pasunurin ang mga hayop gamit lang ang tingin. At minsan, nakikitang naglalakad sa kisame na parang wala silang bigat. Isang matandang babae ang nagsabi, hindi na sila gaya natin, para silang ipinanganak hindi sa liwanag ng araw, kundi sa anino ng gabi. Makalipas ang ilang araw, nakatanggap kami ng sulat mula kay Ma'am Novi, ang guro ni Arka. Nakasaad rina, may humihingi ng tulong. Isang babae ang nakalabas mula sa kagubatan. Hindi siya buntis, pero may kakaiba sa katawan niya, parang may nanahan na hindi sa kanya. Bago siya nawalan ng malay, ito ang nasabi niya: isang siyudad ang isisilang, hindi sa ibabaw ng lupa, kundi sa sinapupunan ng mga naligaw. Marami na ang lumilikas mula sa mga ospital sa Java, pero may ilan na nananatili tahimik lang dahil sino ang maniniwala sa ganito? Na may mga bata raw na dumarating hindi mula sa karaniwang paraan, hindi galing sa tao. Minsan, tuwing 10 oras ng gabi, may dumarating sa email ko. Walang subject, walang laman, pero may attachment, isang ultrasound scan. Sa loob, may sanggol, pero sa tabi nito may aninong sumisilip, may balahibo, at mapupulang mata.